Magandang araw po mga kapugi. Shoutout po sa inyong lahat. Ito, nakalabas na naman tayo ng puerto. Ayan, meron tayong nakita dito na kaubad. Hindi man lang ito nagdamit ah. Ano ba nangyari dito? Kita pa ang lawit. Ayan oh. Nakajacket pa po ang inyong lingkod. Akala mo naman napakalamig sa labas. Pero totoo lang po, nagpapawisan na po yung singit niyan. Napakaganda po ng lugar nila dito. At akala mo naman, sinong puging artista to. Sa totoo lang po, pawis na pawis na po ang kilikili niyan. <laughs> Ayan, ito po pala ang La Coruna, Spain. Ayan, napakaganda dito sa lugar nila. Ito na po yung city proper nila, malapit lang sa puerto. At tayo ay naglalakad-lakad pa. At yan, tawiran natin dito. Ayan, kailangan sumunod tayo sa batas. Baka mamaya mahuli tayo at maiwan tayo dito ng ating barko. Ha. Sa totoo lang po, ang inyong lingkod, first time lang makapunta dito sa Spain. Yan. Akala mo naman turista. Yun pala ay mandargat. Makapaglakad-lakad pa nga dito sa bandang gitna ng kanilang city. Na makakita man lang ng mga magagandang dilag dito, este ng mga kumpala, magagandang tanawin. Mayari tayo nito kay Commander sa Pilipinas. Ayan, naglakad-lakad pa tayo dito sa gitna. At napakaganda ng kanilang mga building dito. Ayan, akala mo naman si Richard Gomez naman tong nagbibideo ito. Bukod sa napakagandang bansa nila, napakalinis din dito sa kanilang lugar. Ayan, wala kang mapapansing mga kalat o ano-ano man. Ayan, si Manong nagbabike oh. Senior citizen yan, pero ang lupit magbike. Nagbabalak sana akong mag-TikTok kaso merong istorbo sa likod ko. Ano ba naman yan? Pasaway yung operator nito ah. Ganito pala sa kanila, may sarili tagalinis eh. Oh, at tingnan natin. Lapitan. Ayan oh. High-tech. Sana all. Sana ganyan din sa Pilipinas. Meron din naman sa Pilipinas, tagakalat. <laughs> Oh, anong kinakamot-kamot sa ulo mo dyan? Kala mo naman nag-aantay ka ng shuttle service dyan ah. Wala ka namang inaantay dyan. Ayun nga, umupo muna ang inyong lingkod at gusto makapagmuni-muni. Ayan, nagsasalita. Kala mo naman reporter. Kinakausap yung sarili. Parang baliw. <laughs> Ha. Yan, bumalik na nga kagad tayo dahil isang oras lang yung binigay na pahinga sa atin. Akala mo naman napakatagal natin sa labas. Sa totoo lang, isang oras lang naman yung binigay sa aming oras at kailangan namin itong sulitin. Ito pala yung barko namin, malapit lang talaga sa puerto. Ayan po ang inyong lingkod. Magpapaalam na. Nagpapasalamat po ako sa mga bago nating followers and God bless po sa inyo lahat. See you in next episode.